Gusto nga pala ako agawan ni Yuna ng cellphone. Eh kasi gusto na naman niya manood ng YouTube. Kaya ito, binuksan ko yung laptop para dito siya manood at hindi nakikiagaw sa akin. Pinatugtog ko nga pala yung selos ni Shaira at tingnan niyo to si Yuna biglang lumabas. Ang hilig talaga niya guys magtago dyan sa sopa. At ayan, tingnan nyo nung narinig yung selos, yan pandisayaw na naman si Yuna. At dahil ako'y maglalaba, ito si Yuna patutulugin ko. With matching dancing pa ha. Mabilis lang talaga to si Yuna patulugin kapag sasayaw or kakantahan mo. At nung nakita naman ni Yuna yung ring light, ayan, nagpababa sa akin. At habang nanonood siya, ayan, nilalaro niya yung ring light. Dumating na nga pala guys yung in-order kong laruan para kay Yuna. Ito nga pala yung mini kitchen. Ang akala ko naman napakalaki. Ayun pala ay maliit lamang. Tinulungan nga pala kami ng kanyang ate Nini para maglagay ng mga sticker. At habang naglalagay ang ate niya ng sticker, ito si Yuna pinakalaman agad. Talagang alam na ni Yuna kung paano to laruin. At tingnan niyo naman, oh. Sadyang nakakatuwa talaga tong si Yuna kasi ang dami niyang alam. Pasensya na nga pala guys sa boses ko kasi medyo sinisipon ako. Sadyang pinipilit ko talaga mag voice over kasi kailangan. At meron naman na akong mai upload sa isang araw. At ito na nga, nabuo na nga pala ni Ate Nini niya yung mini kitchen ni Yuna. At tingnan nyo naman si Yuna, ayan, laro-laro na naman. At nung natapos na si Yuna kakalaro, ayan, nagpabihis at nagpalabas. Tuwang-tuwa nga pala si Yuna sa kanyang pamuyod. Miyaw daw, miyaw. Bumili nga pala kami ng aming mama merienda sa labasan. Sasama nga pala si Yuna at si ate sa libot. Niyayaya nga pala ako ni Bambi na sumama. Ang sabi ko ay ayoko kasi gawa ni Yuna. Ay sadya naman maarte si Yuna kapag ako ang sasama sa kanila. Ay nako, hindi yan maglalakad. Magpapakarga lang sa akin yung batang yan.